Solo namin dito ngayon ang kalsada. Papunta nga pala kami ng farm kasi bibisitahin din daw namin yung kanyang mga pananim doon. Nakamotor din pala kami, samantalang si Papa ay nakabisikleta. Dito kasi hindi naman highway. Ito ay tawag namin ay Iraya. Kailangan dito ay mayroong service kasi kung wala, talagang maglalakad ka.
Medyo may kalayuan din kasi ito sa bahay namin, kaya medyo matatagalan nito kung talagang lalakarin.
Pero kung umaga, maganda maglakad dito.
Kasi sobrang presko at sariwang hangin ang malalanghap mo.
Tingnan niyo si Papa kung magpedal siya ng bisikleta. Hindi siya halata na ochenta y singko anyos na. Pinagsasabihan na nga namin siya na tumigil na kakabay bisikleta.
Kasi sabi namin sa kanya na tumatanda na siya.
Sabi niya hindi daw siya matanda. Kailangan niya daw talaga magbisikleta kasi ito daw nakakapagpalakas sa kanya.
Kaya lang, ang kulit talaga ni Papa, ayaw niya talagang paawat. Kaya sabi namin sa kanya, mag-iingat siya palagi sa tuwing lalabas siya.
Ayan, marami tayo ditong anahaw sa tabi ng kalsada. Binibilad muna nila yan. Yan nga pala ay binububong sa ating mga bahay kubo. Wow naman, kaganda naman ng bakod na yun. Dito sa aming probinsya, uso ang ganitong bakod. Kasi kapag bakod na bakal na, ibig sabihin mayaman ka na. Yan naman na kahoy na yan, ang tawag dyan ay kawayan. Sa mga hindi po nakakaalam, yan ang kanyang puno. At ang tubo po niyan ay pwedeng gulayin. Ito ay tinatawag na labong. Ha-flex ko rin dito yung puno ng pili. Ito yung ginagawang pili nuts candy na makikita natin sa mga terminal para pampasalubong ng mga balikbayan or mga turista. Ayan, gumigewang-gewang na ang pagbibisikleta ni Papa. Ibig sabihin kami ay pataas na. Sabi ko nga kay Papa, bakit ganyan siya magbisikleta? Ano ba yan? Exhibition? Ganyan daw ang kanyang technique para daw madali siyang makaakyat dito sa mataas na di pantay na kalsada. Pansin nyo rin ba, wala tayo dito nakakasalubong. Sa wakas, meron din tayo nakasalubong na dalawang person. Shoutout po sa inyong dalawa. Siguro po mag-i-school po kayo ngayon kasi araw po ngayon ng Domingo. Bihira nga po pala dito mga kabahayan, dito sa taas na ito. Makita mo rin talaga dito ay puro kawayan. Ay, may nakikita po tayo dito ng dalawang aso. Sana wag po tayong habulin dito.
Hello, doggy na mabait. Makikiran lang po kami.
Hindi naman sila nang habol. Tinahulan lang na naman kami. Ayan, may nakikita na tayo dito ng isang kabahayan. Ibig sabihin ay malapit na tayo dito sa farm. Ayan, may nakita ko dito ng isang cow. Hello, cow. Babalikan kita mamaya, ha? Diyan ka lang. Babalikan kita mamaya. Ang cute-cute mo naman. Ay, ayun pala guys. Nakikita natin dito si Bulkan Mayon, no? Nagsumisilip siya. Ayun. Yun nga lang, hindi siya makita ng buo kasi nga natakpan siya ng mataas na kahoy. Ayan si Papa, lumiko na. Andito na kami ngayon sa farm. Ayan, dadaanan natin dito yung isang mansyon, bagong gawa pa lang. Ang pupuntahan namin na taniman ni Papa ay medyo nasa dulo pa. Mabuti nga ngayon mainit kasi kung maulan, hindi talaga dito pwedeng madaanan. Baka ang bisikleta ni Papa ay bibitbit. At ang aming motorsiklo naman ay doon lang sa may labasan ang parada. Ang hirap ang motor dito, parang, parang sakayan sa dagat, mahukulon. Kaya natatakot ako kasi baka matumba yung motorsiklo.
At baka madagdagan na naman ang peklat ng legs ko.
Inalisan pala dito ni Papa ng mga damo kasi daw marami ditong ahas. Mahirap na daw na madaanan namin. Sobrang sipag talaga ng aking Papa. Kalain mo siya ang nagdadamo dyan hanggang sa dulo. Heto na pala mga pananim ni Papa na mga mani at saka maraming kamoting kahoy. Park na muna natin dito yung motor at si Papa naman ay nandun na sa bahay kubo. Siya rin ang may gawa ng kanyang bahay pahingahan sa tuwing nagpupunta siya dito. So andito na po tayo ngayon sa farm. Bye-bye! Thanks for watching!